Aprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang pagbawal gumamit ng wangwang, blinkers at signaling devices ang mga opisyal at kawani ng gobyerno.
Kasunod ito ng paglipana ng mga illegal user nito upang makalusot sa masikip na daloy ng trapiko. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Ipinagbawal ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga opisyal at kawani ng gobyerno ang paggamit ng wangwang, blinkers at flashing devices para lamang makalamang sa biyahe sa mga kalsada. Ang direktiba ay nakapaloob sa Administrative Order Number eighteen na inisyu ng Pangulo dahil sa mga reklamo ng talamak na paggamit ng wangwang, blinkers at iba pa na nakakasira sa kaayusan sa trapiko at hindi ligtas na biyahe ng mga motorista. Ayon sa Presidential Communications Office, mayroong katapat na parusa ang sino mang opisyal at kawani ng gobyerno na mapapatunayang lalabag sa kautusan ng presidente. Ang exempted lamang sa kautusan ay ang Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, truck ng bumbero, ambulansya at iba pang emergency vehicles. Maaari lamang gumamit ang mga opisyal at kawani ng gobyerno ng wangwang, blinkers at flashing devices sa emergency situations. Inatasan din ng Malacañang ang Department of Transportation at iba pang ahensya ng pamahalaan na i-review at i-update ang mga umiiral na polisiya at panuntunan para sa maayos na implementasyon ng A O number eighteen alinsunod sa mga umiiral na batas, mga patakaran at mga regulasyon. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.